Hello, good morning everyone. Meron na akong konting isi-share sa inyo guys, uh, tungkol sa aking mga pagsubok sa buhay bago natin makamit ang ating mga minimithi. Hindi madali guys sa isang katulad natin na content creator na nagsisimula pa lamang, na mga baguhan pa lamang na mag ano mag gumagawa ng mga content. Meron lang akong i-share sa inyo na pangpa-inspired, pampalakas loob, na sana ma-inspire din kayo. Kaya ititiling something ko sa inyo guys sa aking pagbilang isang content creator na sa pinagdaanan ko, marami akong pagsubok bago ko <laughs> nakamit, bago ko ano yung na-unlock ang aking sixty minutes, uh, sixty K minutes viewed ang aking ano, bago ko na-unlock yun. Kaya sabi ko, patuloy lang. Pag hindi tayo sumuko, makakamit natin. Sabi nga nila, quitters never win daw. Oo nga, totoo. Kasi pag hindi ka tumuloy sa patutunguhan mo, hindi ka talaga makakarating. Kahit gaano pa kahirap, kung titiisin mo, maaabot mo din. Yun. Yun ang naano ko sa aking sarili, guys. Kung sumuko ako, kung hindi ako natuloy, hindi ko na ko na-unlock ang aking sixty minutes. Kaya sana sa mga katulad kong baguhan sa uh, larangan ng Meta World, huwag kayong sumuko. Patuloy lang kahit gaano kahirap. Go lang ng go. Kasi nakamit ko kahit gaano kahirap, marami akong pinagdaanan bago ako nakarating, bago ako nakapasok sa Team Bless na sila ang tumutulong sa akin. Marami akong pinagdaanan na sabi ko ayoko na, ayoko na, pero nalampasan ko. Kasi alam nyo guys, bakit ako hindi nakapagtuloy-tuloy? Minsan kasi guys, sa ating buhay, merong magkasakit, siyempre yung mga anak ko. So, hindi natin yan priority ang ating paggagawa ng ano, paggawa ng mga content. Siyempre priority natin, uunahin natin yung mga anak natin, ang ating family, na wala tayong ibang katulong sa buhay, tayo lang gumagawa sa, sa loob ng bahay natin. Kaya ang hirap, ang hirap.
Kaya sabi ko, pagka ano na naman, okay na yung mga anak ko, sabi ko ipagpatuloy ko na naman. Kaya natagalan ako sa aking sixty K minutes view. Kaya yun ang aking mas, uh, ma-, mabibigay din, ins-, magpa-inspired sa iba, yung nagsisimula pa lamang, go lang tayo, huwag kayong mawala ng pas-, pag-asa. Go lang ng go para makamit natin ang ating mga minimithi. Sabi nga nila guys, bago daw, uh, makamit mo ang success, dumaan ka muna sa paghihirap. Dumaan ka muna at saka ma-feel natin, maramdaman natin ang saya kung dadaan ka muna sa hirap bago mo makamit ang mga tagumpay mo sa buhay. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Sana uh, maka-inspire kasi ako na-inspired ako sa iba ding mga vlogger, kaya hindi ako sumuko. Nagpatuloy ako kahit gaano kahirap, yun, nagpatuloy at saka sa awa ng Diyos, natulungan ng Team Bless, kaya malaking pasasalamat ko sa kanila. Kaya darating din para sa akin at darating din ang para sa inyo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Sana uh, ma-share nyo ang video ko at saka mm, mag, ma, ano nyo, ma, ma, mapulutan, makabigay ng inspirasyon sa inyo. Thank you so much guys. Bye-bye.